Konti. Ang tawag nila dyan, shrinkflation.
Mm.
Mhm.
Shrinkflation.
Kung konti na bibili ng piso mo.
Na ang piso mo, konti na lang ang nabibili.
Mm.
Okay. Pero, ah, uh, ganun pa man, meron na tayong bagong polymer bills.
Yes. Yes.
Okay.
Yes.
May iba ang itsura ngayon, ha?
Pero pareho lang size doon. Walang shrinkflation doon.
Oh, pareho size. Wala, wala, wala. Bago ang itsura daw ng bills natin na wala na yung mga bayani. Ah, mga wildlife and
Ano na lang?
Wala na mga bayani at saka former presidents.
so medyo ma- educational, malalaman mo ano yung mga mga species na under threat.
Educational din naman yung mga, mga eh, former president sa Kabayani, ah.
Yung mga bayani, oh nga, eh, wala eh. Oh. So wala na si, di ba, yung
Pumunta raw doon si B S P Governor Eli Remolona
yeah, but you're right, ano, uh, uh, yeah, education.
Sa Malacanang.
Junior at saka yung Monetary Board members.
Mm.
Oo.
Educational din ang ano, eh, yung mga tao dati, historical, mga bayani, ano.
Oo.
Okay. Sa isang daan, Mayon Volcano.
Mm.
Dati na yun ah.
Oo.
Doon sa ano, may musang ba yan, yung fifty pesos?
Mm-hmm.
Ah.
Parang ganun eh. Dito sa ano, yung eagle naman sa five hundred.
Mm-hmm.
Mm.
Tama ba yan yung sinasabi ko?
Eh, yung one thousand.
Ah, sa one thousand, yung ano na yun eh. Ayun yung Philippine Eagle.
Mm-hmm.
Dito, uh, sa parang ibon din yung five hundred, hindi ko masyado maaninag.
So, i-retire na nila.
Sampaguita at Philippine Eagle. Ayan.
Ayan.
Uh,
Then, hindi, di ba Philippine Eagle yung sa one thousand?
mm-hmm.
Tapos i-retire na nila yung ano, mga iba.
Yung uh, yung five hundred yung five hundred peso bill, yung Visayan Spotted Deer.
Oo, i-retire na.
Ayan. Na isang uh, creature o hayop na natatagpuan lang sa rainforests ng Panay, ayan, at Negros.
Oo. Ngayon, yung mga nag... Uh, uh, inuupakan pa itong bakit daw kailangan magbago. Ganito po yan. Yung papel, napakadaling masira.
Yes.
Ang lifespan ng isang uh, paper bill, eh wala pa isang taon, sira na yan.
Banknote. Bank, isang banknote.
Di ba? Sa bilis ng ano niyan, no? Yung uh, isang paper bill.
Nang gamit. Nang gamit.
Ito pong uh, uh, polymer, eh kayang abutin ito ng uh, mahigit pitong taon. So ilang ikot yan. Uh, in the end, kumbaga, mas makakatipid tayo. In the end.
Kasi mahal din pagpapa-imprenta.
Oh.
Mm. Eh, imported pa yan.
Saka mas malinis daw, mas malinis yung polymer.
Oo.
Imported yan, pare.
Unless ikaw ay bihasa sa mga fake.
Mm.
Fake notes.
Mahirap i-fake to, polymer.
Naku pare. I'm telling you.
Ha? Hindi. Pero may narinig ako kasi dyan eh. Yung unang batch, hindi ko alam ngayon ha. Pero yung unang narinig ko, yung pong polymer kasi, parang dalawang pirasong plastic.
Mm.
Mm.
Pinagtaki, pinagsama.
Yung uh, print nasa loob, sa sandwich mo.
Oo. Oo.
So, hindi mo magagalaw yung print sa loob.
Mm.
Ah.
Pero challenge ako eh. Minsan, kaupo kami sa restaurant ng kaibigan ko.
Mm.
Yes.
Yan, sabi niya.
Gusto mo, subukan mo kuskusin ng coin.
Oh, anong nangyari?
Mawawala yung ink. Ibig sabihin, nasa labas yung print.
Hmm.
Mas mura daw yun. So, mukhang nagkalot. May ano ba dyan?
May nangyari dati.
May cooking.
Pati kasi dati, meron, di ba lumabas nga yung arobo, nagkaroon ng arobo, imbis na arroyo.
Pati ba naman dyan, nagkukuking pa?
Hmm.
Arobo?
Di ba dati, merong ano, merong lumabas na mga notes.
<laughs>
Oo.
Kaya nga, win, tina, tin, kinuha nila ulit yun eh.
Kinuha uli, oo.
Doon daw ho sa, at ito pa, reports ng isa. Doon sa mga bayan na nag-switch sa polymer, ang laki ng binagsak ng fake.
Pwede.
Okey, ah.
Oh, kasi kahit hindi, dati kasi kahit sino-sino,
Madaling, ah, ano.
Yung papel kasi madaling workout eh.
kung sino-sino na lang nagpe-fake eh. Parang sa golf, kung sino-sino na lang nagcha-champion. Oh.
Pero isa isang katanungan.
Pero ang ano, ang uh, ang pinakamagaling pagdating sa mga ganyanan, notes at saka lahat, North Korea.
Ah,
Bakit?
magaling sa fakean.
Sa notes. Ah, dollar notes.
Ah, sa paggawa ng
Ito, eh, eh, ah, dito, mahihirapin sila rito, polymer.
Mhm.
Kaya po yung mga bata na namamasko, makakasiguro kayo, genuine na yung makukuha nyo.
Makukuha niyo, hindi fake binibigay ng ninong niyo.
Hingin nyo sa mga nin, hingin nyo sa <laughs> ninong nyo, polymer, sigurado na yan.
Hindi, isang katanungan, ah, 'di ba increasingly nagiging cashless society na ang gaya niyan Pilipinas, ganyan.
Ano yun?
So, ang banknotes, eh, me meron pa ring malaking kahalagahan?
Very importante yun.
Mm.
Yung mga cashless, et cetera, medyo ano lang yan. Uh, pampa... Ano lang.
Kasi ilang beses na bro, bibili ako ng something sa isang tindahan, kape, tapos ayun na gaganyanin lang yung telepono, scan-scanin, ay ayun na.
Yeah, but you have to, you have to deposit.
Ah, okey, sabagay.
Ah, eto pala, yung uh, five hundred peso bill, yung Visayan Spotted Deer ang nakalagay.
Mm. Oo. Yun na nga, oo, tsaka yung may orchid pa yata, may bulaklak, eh, oo.
Okay, doon sa one hundred po ay Palawan Peacock Pheasant.
Mm.
Yan po yung mga endangered species. Ang paliwanag ni Remolona, eh, part daw yan ng ating national pride at symbol ng Filipino identity.
Mm. Right, right.
Yung mga threatened species na yan. Okay? Yung sa fifty peso, Visayan Leopard. Meron pala tayo nun. Visayan Leopard Cat symbolizes independence and agility.
Mm.
Relax lang pagdating, pagdating sa mga... Dapat sabihan ko itong aking partner na ito eh.
Ah.
Pag sinasabi yung mga ano, symbolizes endangered species,
Mm.
Uh,
Baka mamaya, ibang mga ano niyan.
baka i, i ano, mga
Pero nakaka-miss din
Yung mga budget, ah, endangered.
symbolize.
nakaka-miss din yung mga ano 'no?
Ano eh, hindi naman species yung budget eh. Ang sinasabi rito,
Ah, endangered species na budget.
Endangered species.
endangered species.
Yung mga nandiyan ng mga nangano ng mga ano, endangered yan.
Eh meron daw kasama national pride dyan.
Yes.
Mm, mm.
Okay?
Totoo naman yun because uh,
Yung sa budget, walang kasamang hindi, endangered lang yung budget, pero walang species doon.
Mm.
endangered yung mga nag-insert.
Naku, patay ka.
Yung mga nag-insert, ah.
Mm.
Ay, mag, magkakaano.
At saka yung mga pumirma.
Nako.
Di pag-iisipan na nila ngayon, ano kaya ang ipipito ni Presidente,
Ano kaya palusot ko?
Mm.
Ano kaya palusot?
anong palusot ko kaya rito?
Ano kaya ang palusot ko?
Kasi tatawagin ni Presidente yan. Mga yan.
Ha?
O ano, nang, ano to?
Bakit naman dami nyo?
Hindi ba magkakaroon ng uproar at, ah, uy, para sa paanong itong mga mahahalagang proyektong ito?
Gawin nila yung uproar nila sa harapan ni Presidente. Sige.
Ay.
Hindi ba pwedeng ganito? Kasi boss, naiisip ko nung nagdi-discussion dyan sa BICAM ng budget, naiisip ko yung laro naming mahjong nung isang araw.
Hmm.
<laughs> Tumodos akong paningit eh, na malaki.
Oo.
Kaya nagkaroon ng mga singitan doon sa budget. Hindi kaya pwede explanation yun?
Ah, ganon, halika.
Baka <laughs> batok ka. Baka kutos ka.
Mhm.
So, hindi, tama naman si Gob.
Okay, baka...
Uh, it's about time na we, ano,
National pride.
Sabagay.
national pride. We, eh, dito lang na,
Kasi may criticism, ba't daw tinatanggal?
Yung mga ano, mga heroes.
Yung mga heroes.
Kaya nga sasabihin ko nakaka-miss naman yung mga bayani, 'di ba, yung
Kahit naman wala sila sa pera, heroes pala sila
heroes pa rin sila.
Dati si Jose Abad
eh. Ano ba naman?
Etong mga ito,
Santos, mga gano'n.
Ito para lang ma-sink in sa consciousness.
na meron pala tayong mga ganitong mga species.
Oo, sabagay.
Visayan leopard?
Oh, ngayon lang ako nakarinig ng ganun.
Hindi ko alam yun, ha?
Hmm.
Saan kaya yan?
Sa Visayan.
Hmm.
Panay o Negros?
Spotted deer sa Visayas, no?
Ayun.
Mhm.
Tapos yung uh, pheasant. Yun sa uh, Palawan.
Palawan. Uh.
Mm.
Wala na yung tamaraw, ano? Hindi na masyado.
Oh, kasi, ano, I, I think nag-ano sila.
Hindi. Oo.
Nag-conscious na tayo dyan. Alam na na.
Hindi, at saka ano, at saka
Nag-research talaga sila.
Resurgence na
nagkaroon ng uh, parang repopulation ng
Mm.
ng uh, tamaraw.
Tamaraw. I hope, ah. Kasi yun ang sinasabi nila dati.
Uh. Tsaka kilala kilala na natin yun eh.
Mm, mm.
Mm.
Although yung Philippine Eagle, kamakailan lang yung uh, born in captivity, eh namatay.
Oh, in captivity. Kaya sayang.
Sayang, ano?
Mm, mm.
Pero at least uh, successful na tayo dyan. Yung uh, breeding in captivity ng eagles.
Mhm.
Tapos may mga pinakakawalan na rin sa mga gubat.
Hmm.
Okay. Ah. Ngayon po, uh, isa sa mga uh, uh, inaala, uh, inaalala, yung uh, pag, pag tayo o pag uh, tawag nito, construction ng mga eskwelahan po. Ang DepEd po daw, eh, Kinakausap itong Land Regulation Authority.
Mhm.
So, maging